Welcome to my vlog. Piniritong tilapia at saka lumpia. Lumpia, pinirito. Yan. Ready to pick up na yan. Guys, guys. Ang ganda ng piniritong tilapia. Banana turon. Biko, guys. Ready to repack. Yan. Sinong gusto magbili ng kakanin, dito lang sa ano, babaw ng Grand Hyper. Yan, guys. Sapin-sapin. Ang ganda ng kulay ng sapin-sapin, oh. Yan. Ready to serve na yan. Ito pa. I-repack pa to. Yan, oh. Biko masarap. Biko na tapol. Yan, oh. Ganda ng kulay ng ano. Ano yan ba?
Kalamay.
Oh? Kalamay, oh. Kalamay. Kalamay hati with ubi flavor. Ala, ang ganda. Ganun pa rin, half KD.
Parehas lang po. Half KD.
Yan guys, sapin-sapin. Tapos kalamay, oh. Di ba sa Bohol nilalagay sa ano? Yung sa ano, sa lubi ng ano. Dito ano lang. Simple repack lang siya. Yan guys, kalamay guys. Sarap. Yan oh, ang sapin-sapin oh, magandang kulay. Yan guys. Dito lang yan sa ibabaw ng Grand Hyper. Yan guys, sino ang gustong bibili ng sapin-sapin oh. Mura lang dito sa kanila guys, suki ko na to eh. Suki ko na tong pagkain dito nila. Yan guys, thank you for watching.